So ayan mga idol, bago kami mag-deliver, i-assemble muna namin tong golf car na to dahil yung ano, yung wala siyang dumating to dito, naka-box lang, kaya i-assemble namin. Ayan. I-assemble namin to. Tapos pagka matapos na to, i-deliver na. So, so mga idol, samahan nyo kami kay assemble muna namin to. Oh, ayun na mga idol, bali na kabit na mga idol, oh. Natakbo na. Ah, ready na to mga idol. Biyahe na to. Ah! Yan oh. Naikabit na, kaya subukan natin sumakay kung masarap ba sumakay nito. Wow, sarap sumakay pala dito. Oh, dami kaming daming nag-abang sa amin. Marami tayong fans mga idol. Ayan, pinibidyohan tayo. Ayan, pinipicturean tayo mga idol. Ayan oh. Hello, idol. Ah, maraming salamat sa pagtangkilik nyo sa amin. Ayun, maraming marami tayong kaibigan dito. Ah, lakas ang preno, full stop oh. Yun, idol oh. Tama, ito yung bago naming inassemble kanina. Yan. Inassemble mo na bago i-deliver kasi dumating to, ma bali nakabalot lang siya. So ngayon pa lang to inassemble kaya ano. Katatapos lang inassemble. Ang, ang lakas ng preno. Ayan siya Idol Master natin ayun oh. Ang preno eh no. <laughs> Ano to, golf car. Idol. Ang lakas ng preno. Oh, so ayan mga idol, grabe ang ganda mga idol oh. Yan oh. Yan. Ito pa yung mechanic yun namin mga idol, si Idol Arnel, siya pong ano niyan. Ito naman yung katiwala namin doon sa junk shop. Junk shop natin, kumusta na?
Ayan, tatanggapin ko yan doon sa junk shop.
<laughs> Ah, boss, pa, linis na lang dyan, boss, ha? Pagkatapos.
Ayan, yung kalakal ko.
<laughs> Pagkatapos, mamaya, merinda tayo mamaya. Eh, pa, li, ligpit nyo lang yan, kay merinda tayo mamaya. Ayun na, nakaready na yung ang merinda yun, oh, nandun, oh.
Yung kalakal yun, hihintay na yun.
<laughs> So malinis na dito mga idol. Dito namin tinanggal yung mga para mga maliliit na mga yero-yero kanina, mga alambre, yon. Tinanggal din namin para malinis kasi natambak yun dito mga idol sa gilid. Kaya iba naman nandun sa sasakyan lang. Okay, so So ito na mga idol yung finished product mga idol. Ayan, may bubong na. So naikabit na namin lahat yung mga uh, accessories niya mga idol. Ayan, mga, ito na, nakakabit na. Ayan. Yan, yan, napakaganda mga idol. Ayan, may bubong na mga idol. Oh. Naikabit na rin yung bubong niya. Ayan. Oo, pang ano na to, pang video. Napakaganda mga idol. Bali, yung dumating sa amin yan ay naka-box lang yan siya. Pero ngayon ay yan, na-assemble na namin. Okay, thank you mga idol. Thank you, thank you sa panonood mga idol. Hanggang dito na lang yung video natin at see you next video mga idol. Maraming salamat sa inyo lahat.